Inanunsyo ng hukbong dagat ng China ang ikatlong AircraftCarrier na Fujian, natapos ang unang takeoff gamit ang catapult at training ng landing sa carrier. Nangangamba ang Taiwan na lalala sa TaiwanStrait, IDF Ching-kuo fighter jet. Patuloy ding pinalalakas. Tatlong eroplano sa carrier, sa ikatlong carrier ng China Fujian, natapos ang takeoff at landing, kumpirmado ng PLA unang matagumpay na takeoff at landing, mga lumahok, J-35 stealth fighter, J-11T heavy fighter, KJ-600 early warning aircraft, mga drills, catapult takeoff, arrested landing. Ayon sa eksperto ng China, saklaw ng FujianCarrier Group, abot hanggang second island chain.
Sa ngayon ay hindi pa tiyak gaano kalawak kayang mapanatili ang operasyon, kailangang obserbahan at suriin. Kapag pumasok sa serbisyo, posibleng maging banta sa silangang karagatan, lalo na ang bagong henerasyon ng stealth carrier.
F-35 ng militar ng US, karamihang nakatalaga sa Japan at South Korea sa Asia, hindi malakihang nakatalaga sa SouthChinaSea. Sa harap ng pagpapalawak ng PLA, ang IDF Ching-kuo fighter jet ng bansa, kilala rin bilang Carrier Killer D.
Mas maikli nang ang range kumpara sa F-16, kailangang isaalang-alang ang kakayahang pandigma, maaaring para sa Bashi Channel, maaaring may sapat na sariling kakayahan.
Pinag-uusapan, sa hinaharap, F-16 ng Taiwan, kung maisama ang Hsiung Feng 3, mas malakas ang firepower, pero kailangan pahintulot ng US.
Bukod sa kasalukuyang anti-ship missiles, ang sariling gawa ng Taiwan na HaiKunSubmarine, may kakayahan din sa long-range interdiction.
Ipinakita ng PLA ang lakas militar, nagdudulot sa bagong pressure sa IndoPacific, posibleng magpalala ng tensyon sa TaiwanStrait, kaya tumataas ang pagbabantay ng bansa.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.